Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, ah, nandito na po ako sa school. Ah, ano ko na po ito. Yung bubungkalin ko na po ito para maitanim po namin ulit palay mamaya. Ito nga po pala yung palay na itanim namin kahapon. Ayan. Ayan po. Ah, buhay na buhay na po sila, nakatayo na po sila. Ayan. Ah, bubungkalin ko po ito, tapos mamaya po ay papatanim po kay Jeremy. Ah, kasi nga po, ayan, oh, nakapondo naman yung ulan. Kaya ngayon po ay alas nuwebe disinuwebe ng umaga. Ayan. Bubungkalin ko po muna to, tapos ah, puputikin at saka itatanim po namin yung punla. Ayan. So, mag-shoutout muna kayo dyan. Shoutout muna kayo. Shoutout.
Shout out po. Ay.
Video tayo ngayon. Ayan, magtatayo kayo palay. Ayan po yung mga bata, magtatayo ng palay. Magtatayo tayo palay dito.
Bata na ng palay.
Ayan, ang palay ito. Nasa mo na.
Ay, oo nga no, may palay.
Palay. Palay, ha. Ibang palay, aaya tayo ng palay dito, ha.
Ayun, mabukat ka na dyan. Sabagay, maano ngayon dito.
Nagulat ka, ano? Oo. Tatanim natin ito ng palay. Bye-bye. Ha? Ha? Saan kayo magtayo ng palay?
Meron, siyempre.
Ayun, palay. Baka na. Palay.
Tanim ka na. Sugat mo na.
Akala nyo, binibiro ko kayo, ha?
Walang binhi.
Meron, may punla doon. Sa likod ng high school.
Tara, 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 tara. Ang bahala ka dyan.
Mamaya.
Ayaw nila eh. Paano yan kay Angie?
Ayaw niyo ba? Wala magagawa, ayaw niyo.
Mahihina kay Angie.
Hindi na, ayaw nila lang, ha? Ano ba kaya nyo itanim? Sama ng loob lang yata kaya nyo itanim, eh.
Dula, kain na kain na na maganda na.
Oo. Ihirapan niyo yung kakainin niyo ngayon. Sasain natin lahat rin pagka umani tayo din, eh.
Bubunot po ulit ako, bubunot po ulit ako ng punla para maitanim po doon ni, ano, maitanim po doon ni Jeremy. Yan po. Ah, siguro po mabubunot po lahat yung punla na to dito. Ah, kasi nga po, ah, medyo napa, napapakapal po yung tanim namin uh, palay. Kaya po bubunutin ko na po ito lahat para sigurado na. Ayan po. Madali lang naman po itong bunutin. Yan. Kasi nga po yung lupa dito ay malabo lang. Ha?
Sino nagbunot ka?
Ay ako.
Saan mo tinatanim ka, Engie?
Doon sa may sitaw. May tanim na kami kahapon doon. Pangalawa na rin. Hindi mo alam.
Alam ko, Engie, may binunot na iba.
Wala. Siyempre magsasaka tayo eh. Marunong tayo ng palay.
Oo, ka, Engie, kaya ko.
Dapat tayo lahat ng tao marunong magtanim ng palay kasi lahat ng tao kumakain ng bigas.
Oo, ka, Engie.
Kaya nga. Pero yung iba kasi hindi nila alam yon. Puro extra rice ang alam ng iba. Puro extra rice. Diba? Eh tayo, alam natin yung hirap sa pagtatanim ng palay.
Ayan po. Kaya po tayo dapat, ano po tayo, magtipid po tayo sa bigas. Huwag po natin inaaksaya para po ano. Kasi nga po tulad niyan, yan, napakamahal po ng bigas sa panahon na to. Magtipid po tayo. Huwag po tayo mag-aksaya ng bigas. Yan. Para po maano yung ating uh, stock na bigas. Yan. Dahil lang po bunutin to. Yan. Bunutin ko na po lahat. Tapos po ito siguro, sabugan ko na lang po ito ng ano, mustasa o kaya pechay. Ah, mustasa po pala, sabugan ko po ito. Para naman, ayun nga, para may pakinabang uli. Yan. O, sige po, tutuloy ko po muna yung pagbunot para po mabilis ako. Kasi nga po, ang ginagamit kong kamay ay kaliwa. Eh, mas maganda pong gamitin yung kanan. Yan po. Ayan po, ah, sinisimulan ng putikin ah, para po madal, para po maano, para po madaling itanim. Yan po, para lumambot po yung lupa. Ayan. Ako lang po ay naghuhukay.
Ayan po, ako konti na lang ipapatagin niya. Ay, hakutan nga po sa tubig para lumambot. Eh, kaso nga lang po, ay maambon. Ayan po, maganda po po kaka, ano. Yan po eh, mag-, magiging maganda po yung pagkakatanim nito ngayon kasi nga po, ah, ano siya, ah, mahihilera po niya ng tama. Hindi po katulad din ni kahapon, ah, matigas po yung unang tinaniman niya. Eh ngayon po ay malambot na to. Ayan. Kaya po maitutundos po niya ng maganda. Ayan. Ayan po yun. Sampulan mo nga, Ire. Sampulan, tundos, pundos ka na rin eh. Sampulan mo. Yan po, sasampulan na po niya ng tundos. Yan po, malambot na. Para po talaga tayo nasa bukid niyan. Pero nandito po tayo sa school niyan. Ah, dito po tayo sa Santo Cristo Integrated School. Pero parang na tayo po ay nasa bukid. Ah, dahil nga po sa ginawa kong pag, ano, pagtatayo ng palay dito. Dito mo simulan, Jeremy. Dito mo simulan sa bungad. Yan. Yan, yan lang ang punla natin, ha. Yan lang natira. Kaya tansyahin mo na yung kakasya. Mahalaga, yung, mahalaga po kasi yung ano ngayon, yung palay, at saka yung bigas. Kasi nga po, ah, sobrang mahal po ng ah, bigas ngayon. At saka ito pa nga, ah, panahon ng anihan po dito sa amin sa San Isidro, Nueva Ecija, ay nakasalukuyan po nag-uulan. Ah, kaya po yung mga palay ay nasisira po yung iba, hindi po na-harvest ng maganda. Yan pa. Hilarahan mo na maganda, tundusan mo na maganda. Ika nga, bigyan, lagyan mo ng pattern. Ayan. Yan, yung tayo. Ayan, tayo. Ayan. Lagyan mo ng pattern na maganda. Yan. Yan po. Yan. Yan po yung pagtatanim ng palay. Napakahirap po. Kaya po dapat eh, yung pagkain nyo ng bigas ay yung mag-, magluto lang po kayo ng tama lang. Hindi po tama nag-aaksaya ng bigas kasi nga po tulad ngayon, ah, sobrang mahal po talaga ng bigas ngayon. Kaya po yung mga tao hirap na hirap. Hirap na hirap po sila sa pagbili ng bigas. Yan po. Ah, kasi nga po sobrang mahal. Kaya po ako, naisipan ko, ah, magtanim po dito ng palay sa school. Yan po. Kahit po maliit lang yung tanim ko dito, eh, ito po eh, ano lang, makakapag-aanin na rin po kami dito kahit papaano lang. Yan po. Ayan. Ayan po, mabilis po magtanim si Jeremy. Ah, kasi nga po, ayan, maganda po ang panahon, umaambon-ambon. Ah, ganito po masarap magtanim ng palay, yung umaambon-ambon na ganito. Ah, para nga po hindi po mainit. Yan po, kasi po mahirap yung mainit. Ah, mahirap po magtanim ng palay kapag ka mainit. Ah, Jeremy, ayan ha. Yan lang ang punla natin ha. <laughs> Pag tansyahin mo na, yan lang ang punla natin, tansyahin mo mabuti. Ah, para maganda, matundas natin lahat yan. Yan, tansyahin mo lang mabuti. Di baling, ano, di baling yung gisi, mga tatlo-tatlo lang, bilangin mo, tatlo-tatlo. Bilangin mo yung gisi, tatlo-tatlo para kumasya. Tansyahin mabuti. Yan. Yan.
Ganito po yung trabaho ko nung araw, magtanim ng palay, uh, mag-hand tractor, uh, gumiik, ayan po, magsaka. Kaya po, sanay na sanay ako magtanim ng, magtanim ng palay uh, kaysa sa magulay, yun po. Kasi po ito yung una kong trabaho talaga, uh, magsasaka. Kaya po dito po tayo sanay na sanay. Uh, yung paggugulay po kasi, eh, ano ko na lang po yun, uh, pangalawang ano ko na lang po yun. <clears throat> uh, pangalawang talent ko lang po yung paggugulay. Mas, mas sanay po ako sa pagsasaka ng palay. Uh, ito po, after fifteen days po nito, ito po yung aking papatabaan na. Tapos po, yun nga. Uh, hindi na po siguro kailangan na spray dito kasi nga po, uh, wala namang marami kulisap dito. Uh, kasi nga po, yung palay na to, eh, ano lang, konti lang ito. Baka hindi na po ito kulisapin. Uh, ito po siguro, ang estimate namin dito ni Jeremy, uh, pagka ito po ay aming napaganda, baka po ito ay mapaay namin ng mga fifty kilos na rin. Eh, malaking bagay na po yung fifty kilos. Ayan po. Ayan po, ah, sumagad na po siya sa napatag. Ayan. Ang ngayon po ay nag-ano po silang bago. Uh, ayan, ano po niya uli. Uh, tinatapakan po para madurog yung lupa. Ayan. Ayan po, ah, pinapatag po niya yung lupa para po, ano, medyo mataas po kasi sa gawin na to. Isa pa. Medyo mataas po kasi sa gawin na to, kaya po pinapatag ni Jeremy lupa. Ayan po, nakita nyo. Ginagawa po niya suyod eh, yung kaprasong kahoy lang. Para po mapatag yung lupa, para po pagka nagkatubig o umulan, pare-parehas po silang magkakatubig o tsaka hindi po sila malulunod. Ayan. Hindi po sila lulubog. Pero hindi naman po lumulubog basta-basta dito. Uh, para lumubog po dito, yung ika nga may bagyo, o kaya ay yung walang hinto yung ulan. Pero pag ganyan lang po, hindi po yan. Ayan po, patag na. Madali lang pong ano, magtayo ng palay. Basta, may, basta na may paraan lang po. Ayan po, kayang-kaya. Ayan. Tanim mo na kaya para makita natin yung punla, no? Tanim, tanim mo na yan. Habang binababad mo yung gabi na ari. Tansyahin mabuti, ha? Ah, kasi nga po, yung punla po ay limitado lang. Kaya po, kaya po yan, pinapatansya ko lang kay Jeremy yung ano, punla. Wala pa niyan. Tusok ba? Makate. Po. Tayo na naman siya. Ito po yung rambutan, malaki na. <clears throat> Masaya po yung mga tanim namin puno dito kasi nga po napag-uulan, nababasa. <clears throat> So, panoorin po natin siya kung paano magtanim. Ayan.
Po ngayon, alam niyo na kung paano ka, kung gaano kahirap magtanim ng palay. Uh, kaya yung mga nag-aaksaya ng bigas dyan, uh, wag po tayo mag-aksaya. Kasi nga po, ito po ay ano talaga. Importante po sa buhay ng mga Pilipino itong ano, palay, tsaka yung bigas. Kasi nga po ito yung number one na pagkain ng mga Pilipino, bigas. Yan, mga ganito po ang proseso ng ano, ganito po ang proseso ng pagtatanim ng palay. Tapos makikita nyo, ipuproseso din namin, namin po ito kapag inaani na namin. Yan po. Ah, so sobra. Yan. Sasakto yung punla. Ngayon naman po ako po eh pupunta sa classroom. Uh, i-ano ko na po yung ano, yung sitaw na dala ko kanina. Eh, ano po, i-adobo ko na po. Po si Jeremy. Matatapos na rin po niya. Saglit na lang po yan. Ito po isa, kaya po gaganda po dito. Kaya po pag may bisita rito, makikita nila, magugulat sila, may tanim na palay kami dito. Ah, gaya nga po ng mga estudyante, nagugulat po sila. Kasi po nakita nila may palay kami dito. Yan po.